Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong pagtakpan ng tinatagong kabulastugan ng gobyerno Ngagba ay sadyang katotohanan na talaga ang tila siyang sasampal at hahatol sa iyong mga kasinungalingan. Tila nahuli na mismo ng Ombudsman si Romualdez, mga buhayang kongresista at si Princess Abante na tila naghuhugas kamay ngayon sa kanilang isinumiting committee report sa Ombudsman. Kaya hindi na nakapagpigil at walang pagdadalawang isip na binasag na ni Ombudsman Samuel Martires ang buong katotohanan na siyang laking sampal naman ng kahihiyan sa House spokesperson ng Kamara na si Princess Abante. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, palpak na naman sina Romualdez, mga buhayang kongresista at si Princess Abante dahil nahuli mismo ng Ombudsman at hugas kamay kasi ngayon sa kanilang isinumiting committee report sa Ombudsman. Ang sagot kasi ni press release ni si Princess Fiona Abante ay sinabi nilang hindi raw sila ang nag-file ng reklamo laban kay Vice President Sara Duterte at ayon pa kay Princess Abante, nag-forward lamang raw sila ng committee report at recommendation for filing. Pero nahuli mismo at tahas ang buwelta na hindi na nakapagpigil pa si Ombudsman Samuel Martires na itinama ang di umano'y kasinungalingan at napahiya at nasampal ng katotohanan si Princess Abante. Pero bakit sila nag-forward ng nasabing committee report at recommendation for filing? Ang tanong, wala pa ba silang ebidensya magpahanggang ngayon? O kakalap pa ba sila ng ebidensya mula sa Ombudsman? Ayon pa sa official statement ni spokesperson Princess Abante, unang-una, hindi ang House ang nag-file ng complaint. Wala ng House initiated was the impeachment trial through the transmission of the articles of impeachment. End quote. Matapos nga rin ang official statement na ito ni spokesperson Princess Abante ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na sinampal ang katotohanan ni Ombudsman Samuel Martires ang nasabing spokesperson. Ayon pa sa official report na nilabas ng Batas P H sa kanilang official page, Ombudsman Samuel Martires slammed House spokesperson Princess Abante for saying the House of Representatives did not file the complaint against Vice President Sara Duterte before the Office of the Ombudsman in connection with the alleged misuse of confidential funds. In an interview with D Z B B, Martires asked the House why its committee gave them a copy of its report on its inquiry into the allegation against the Vice President in response to the statement of the House mouthpiece claiming that they did not file the criminal administrative complaint against Duterte before the Ombudsman. Eh bakit ba nila kami furnishan ng kopya ng result ng kanilang investigation? Ano yon gagawin namin ano? Pardon the word, pero ano yon gagawin namin scratch paper? Ano yon? We're not even a part of the investigation of the House of Representatives, kaya hindi kami dapat furnish ng kopya, Martires said.
This comes after the Ombudsman of the Ombudsman ordered Duterte and her co-accused to answer complaints of technical malversation, falsification, falsification of public documents, perjury, bribery, and corruption of public officer, plunder, betrayal of public trust, and culpable violation of the Constitution based on the report submitted with the House of Rep Committee on the Good Governance and Public Accountability. Martires said maybe Abante was just confused and was not informed of the background of the case. Siguro naguguluhan lang sila o naguguluhan lang yung spokesperson ang nag-endorse sa amin ng committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang Secretary General mismo. At sinabi ng Secretary General sa kanyang sulat na itong committee report ni Representative Joel Chua was adopted by the House of Representatives, Martires said. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Evil scheme di magtatagumpay, God bless Vice President Sara because she has a good heart, God knows everything. Ayaw nila aminin na pinapalabas nila sila na nagrereklamo, parang inutusan nila ang ombudsman para kasuhan si Inday. Mga walang hiya talaga, marumi na lang hindi pa nagpautos si Martires." Sa madaling salita po, inutusan ng House of Representatives ang ombudsman to file complaint to Sara from their committee report na pinadala sabay announce na wala silang alam kaya nagulat si Sir Martires. Looking talaga tong si Princess, aning-aning, almusal si Sara, lunch si Sara, dinner si Sara, natutulog pa ba kayo? Kasi si Inday Sara lalong tumatagal, lalong gumaganda. Kayo mga aligaga nagmumukhang timawa, na layo ng hininga at kamukha na kayo nila Tamba at Bongbong Marcos. Hay nako! O ano na kayo ngayon ang nakarma kasi lahat nilang sisi kay Vice President Sara. O ngayon, sino ang nasupalpal, di ba ikaw? Kasi nagmamarunong nga wala namang alam kundi magbintang, karma nyo yan. Hindi talaga nila tatantanan si Vice President Sara. Ang nagkakabahala ay yung papalit kay Martires na maging appointee ni Bangag kasi ang loyalty niyan ay sa Marcos administration. End quote.
We will uh, protect the witnesses.
Wow.
Whatever it takes to protect the witnesses, we will do.
Wow.
Because it's, it, ano, eh, the prosecution will rely on these witnesses to prove their case.
Wow. Wow.
Up to hanggang sa The Hague po.
Um, hindi, hanggang dito na sa Pilipinas, siyempre pagdating doon, kanila na yan. Eh, pero habang nandito yan, eh, we, it's also our obligation to help them.
Wow.
Uh, kasi if we can protect witnesses for other cases, why not in this case?
Ka-
Sir, D O J may hindi kausap na I C C.
Uh, yes. Yung ano, yung Isang branch natin. Oh. Oh, for witness protection.
Oh, ilalagay nga sir sa, sa W P P at uh, so lahat ng gastos nila sagot siyempre ng gobyerno yan.
Uh, so far, hindi pa naman umaabot doon. But yung mga arrangements na kinakailangan gawin, responsive lang tayo basta may pangangailangan. We bridge the different gaps. Uh, basta nangangailangan sila ng tulong, they just inform our people and we, we respond accordingly. Walang official communication. Basta ito, dumating, we chanced upon this na lang. Nung nakiusap, sabi ko, sige, pagbigyan. Eh, alangan naman tayo pa humarang. Eh, andyan na tayo. At uh, mahalaga, yung testigo, makarating na maayos ang kanyang testimonya para malaman natin kung ano talaga ang nangyari sa mga panahon na yun.
Demonyo talaga mga lods eh, no? Ngayon, grabe, nakikipagtulungan na daw sila sa I C C at magko-cooperate sila sa mga kailangan ng I C C. Ang galing eh, no? Sa simula, deny-deny. Tapos ngayon, andyan na daw yan eh. So, cooperate, cooperate, cooperate. Ang galing. Wala talaga mga lods. Pinagkaisahan talaga nila. Grabe no, wala talaga silang awa. Diba? Walang konsensya. Imagine mo si Tatay Digong, eighty years old na. Diba? At nagserbisyo siya as president ng Pilipinas. Ganun-ganun na lang nila dinidisrespect. Naniniwala ko mga lods, may karma to. May karma sa lahat, Remulla. Grabe to mga lods. Didiinin talaga nila, no, si Tatay Digong. Basahin natin mga lods. D O J confirms cooperation with I C C. Kino-confirm na nakikipag-cooperate sa I C C. Offers to fly drug war witnesses to The Hague. Wow! Ang galing ng Marcos administration talaga. Ang galing-galing. No? Talagang mapapaisip ka talaga mga lods kung may konsensya ba sila? Biruin nyo si Tatay Digong, ang tanda-tanda na. eighty years old na. Pero grabe, wala talaga silang awa. Talagang ipinilit pa nila. Sinurrender nila sa I C C. Sabi nga ni V P Inday, nangangayayat na daw talaga si Tatay Digong. Grabe. Naisip ko tuloy mga lods, no? Sana ginanyan din si Imelda Marcos eh, no? Nakakabwisit eh. Diba? Si Imelda Marcos na guilty ha? Guilty! Ikukulong na. Pero oh, grabe. Grabe. Rumispeto pa rin si Tatay Digong at Duterte administration at sinabihan pa na matanda na. Kinonsider ang edad at, diba, hindi na lang nila pinakulong. Pero ngayon, ano ang ginawa nila kay Tatay Digong? Worst. Sobrang worst. Grabe, mga demonyo talaga eh, no? Kaya alam nyo mga lods, kahit yung interim release, kahit para lang kasi sa akin mga lods, kahit anong hanap ng paraan para ma-release si Tatay Digong, pero Parang feeling ko done deal na yan eh, between I C C and our government. Done deal na yan. Malaki bayad ata dyan. Pag-pray na lang natin na mapanalo ni Tatay Digong ang kaso. At pag-pray natin na pag mangyari yon, malakas pa rin si Tatay Digong. At pag-pray mo lang, B B M, na maabutan pa ng buhay ng mga Pilipino si Tatay Digong. Kasi kung hindi, huh, marami na ngang namumuhi sa apelyido nyo, mas, mas maraming magagalit sa inyo talaga. Deny pa rin. Ay, Diyos ko, huling-huli na kayo eh. Deny pa rin kayo. Basahin natin mga Lods. Nilinaw ng Malacanang na hindi pa rin direktang nakikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C sa kabila ng sinabing pagbibigay proteksyon ng Department of Justice sa mga witness sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Alam niyo mga Lods, pinaglululoko talaga nila tayo eh, no? Diba? Pilit nilang, pilit nilang gustong patunayan sa atin na may sariling jurisdiction ang Pilipinas. Kaya siguro ayaw talaga nilang aminin na nakikipagtulungan sila sa I C C. Pero halatang halata naman na nakikipagtulungan <laughs> sila sa I C C. Sino pinagloloko nyo? Diba? Sinong pinagloloko nyo, do you think? Mapunta sa dahig si Tatay Digong kung hindi kayo nakipagtulungan? Ano akala nyo talaga sa mga Pilipino? Uto-uto? Diba yan yung problema sa inyo eh, no? Ginagawa niyong mangmang ang mga Pilipino. Huwag nyo na tong sabihin! Halatang halata po! May mga sariling utak ang mga Pilipino. Obvious na obvious. <laughs> Di ba mga Lods? Obvious na obvious. Magsisinungaling pa kayo. Maging confident na lang kayo na nakikipagtulungan talaga kayo sa I C C. Matatanggap pa namin. Maging confident na kayo. Huwag nyo na kaming pinaglololoko. Hindi nyo na alam kung ano ang isasagot.
Parang sa ating pagkakadinig ay tutulungan ng D O J ang mga witnesses para makapag-testify, para mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya.
Mm.
Hindi directly makikipagtulungan sa I C C.
But this is upon the request of the I C C.
Tama. Ah.
Still, ang tutulungan po natin ay ang kapwa nating Pilipino na nangangailangan ng tulong para mabigyan sila ng hustisya.
<laughs> Hmm. Ang hirap, no? Ah.
At uh, yan din naman po ang uh, sinasabi ng uh, Commission on Human Rights at ating uh, kausap.
Ah. Ilusot mo. Ha? Ah? Ah?
Ito po ang kanilang mensahe. The C H R, as constitutionally mandated, has always made its services readily available to the extent possible to all victims, regardless of circumstances and status in its pursuit of justice and accountability for alleged violations of human rights, whether local or abroad, with the assistance of relevant government agencies if necessary.
Dami niyo pang sinasabi.
At ayon din naman po sa D O J, kahit sino pang witnesses, kung ito po ay uh, witnesses ng mga biktima, mapa-I C C man po ito o sa ibang mga pagkakataon, tutulungan pa rin po nila.
Wow.
Going back to my original, may basbas po ito ng Pangulo.
Yun din naman po ang gusto ng Pangulo, mabigyan ng hustisya ang dapat mabigyan ng hustisya.
One point, isn't this a departure from the previous statements of the President that we will not cooperate with the I C C in any way, shape, or form? Because at least from how it looks, it's definitely cooperation in a shape, a way, shape, or form.
Tama. Nag-cooperate na. Tama. Tama.
It can be said that it is indirectly cooperating with the I C C, but The primary uh, intention of the government is to help the victims and the witnesses of the victims get the justice they need.
Eh? Eh? Eh?
So hindi pa rin po tayo nakikipag-ugnayan, uh, nakikipagtulungan sa I C C.
Yes, directly hindi po.
Diba mga Lods? Ang gulo-gulo. Hindi daw nakikipagtulungan directly, pero indirectly. Sige, no, ilusot mo yan, Auntie Claire. Ilusot mo. Dati sabi ni P B B M, hindi tayo makikipag-cooperate sa I C C in any shape or form. Tapos ngayon, huwag mo kaming gawing tanga ka.
Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni Ombudsman Martires tungkol sa naging ugnayan nila ni Tatay Digong noong presidente pa. Uh, ano ba, meron bang pakiusap si P R R D sa Ombudsman na tulungan mo ng ganito? Ano? So, dito, talagang lalong, lalo akong humanga uh, kay Tatay Digong natin dahil pinakita niya na tunay siyang leader, no? So ito naman si Ombudsman Martires, salamat nagsalita. Uh, yung kanyang paghanga at respeto kay Tatay Digong. Talagang very proud siya nagsasabi nito. Pakinggan natin.
Appointee ako ni Digong. Sinabi ko na, di ba? Yes. Now, there is one thing I want everyone to know.
Okay.
Buong taong bayan, mula nang ako'y in-appoint ni Digong sa Supreme Court hanggang sa Ombudsman, ni minsan ay hindi nakiusap sa akin si Digong, either directly, through his relatives, or through any of his cabinet members, including Medialdea, Panelo, and Bong Go. Walang ipinakiusap sa akin si Digong na sasabihin sa akin, "Sam, pwede bang tulungan mo si Alan Catos dito sa kaso niya?" Never. O Sam, pwede bang, iku- ano mo yan? Kasuhan mo yung si Joseph Morong? Wala. Si Digong ay never. Yun ang nirerespeto ko sa kanya.
Wow.
Na nirespeto din niya yung aming trabaho. The only thing that Digong told me when he appointed me as ombudsman, even sa Supreme Court, just do your job.
<laughs>
Sir, si Vice, naparamdam niya. Vice Sara? Uh-huh. No, never also. Ang natanggap namin, Appointee ako ni Digong.
Isa pa, isa pa.
Sinabi ko na, di ba?
Isa pa.
Now, there is one thing I want everyone to know. Buong taong bayan, mula nang ako'y in-appoint ni Digong sa Supreme Court hanggang sa Ombudsman, ni minsan ay hindi nakiusap sa akin si Digong, either directly, through his relatives, or through any of his cabinet members, including Medialdea, Panelo, and Bong Go. Walang ipinakiusap sa akin si Digong na sasabihin sa akin, "Sam, pwede bang tulungan mo si Alan Catos dito sa kaso niya?" Never. O Sam, pwede bang, iku- ano mo yan? Kasuhan mo yung si Joseph Morong? Wala. Si Digong ay never. Yun ang nirerespeto ko sa kanya. Na nirespeto din niya yung aming trabaho.
Mm-hmm.
The only thing that Digong told me when he appointed me as ombudsman, even sa Supreme Court, just do your job.
Sir, si Vice, naparamdam niyo. Vice Sara? No, never also. Appointee ako.
Okay? So, klaro, ano? Uh, so again, uh, nulit ko lalong tumindi yung paghanga, respeto ko sa ating Tatay Digong. And of course, sa ating Ombudsman Martires dahil uh, na-appoint daw yan na walang kukuni-kuni connection eh. Uh, galing sa pobreng pamilya si Ombudsman Martires. Uh, nabasa kong uh, research post ni Kipichu. Galing siya sa pobreng pamilya. Siya lang daw ang abogado sa kanyang pamilya hanggang na nakarating siya sa Supreme Court and then Ombudsman na walang connection. Plain dedication lang sa trabaho, credentials. At uh, hindi sila magkakilala kay Tatay Digong. At nung i-appoint na daw, halos hindi kinausap ni Digong si ano, halos kung interview, halos walang interview. Kaya, kaya nga, sabi ni Ombudsman, ang sinabi lang, do your job. Ano lang. So, bagay na ginawa naman niya yung trabaho niya. So, matatapos na yung term niya for seven years and he did his best. One of the best ombudsman we ever had, Ombudsman Martires. Ang tanong ngayon, sino ang susunod sa kanya? Uh, magbasa lang ko sa mga comments ha. Inday Conching, P R R D is a true leader, walang propaganda. Hindi gaya ng iba na magbabayad ng fake people para manira. May, yung iba dyan, may press relations officer, may mga trolls, ma, maraming uh, photo ops para lang mapansin ng mga tao kasi lumalagapak yung ratings nila. Si Tatay Digong, ano lang, katulad din ni V P Sara, natural lang. Wala, hindi pinipike yung salita, hindi natatakot sa ano. Basta kung yung puso mo kasi, tapat yung puso mo maglingkod, wala kang kakatakutan. Ang tao, mararamdaman yan. Ricardo Natad, hanggang sa kaapu-apuhan mo ay dala-dala ang iyong katapatan sa Republika ng Pilipinas. Ay, salute you, sir. Ito, para ito kay Ombudsman Martires. Tobal Jimenez, basta Duterte, umiiral ang batas. Uh, ano ba yung dyan sa Davao? Parang may violation ata. Sino sa mga anak ni Duterte? V P Sara ba? Ininsist niya, tikitan niyo ako. Parang ganun. Walang exempted. Basta sa Davao. Kaya one of the best talaga itong Davao City. At ngayon, balita pala, di ba kahapon, June thirty, supposed to be mag-take out si Tatay Digong. Walang nangyaring take out. So ang mangyari, according to D I L, D I L G rules, Mayor Baste, uh, Vice Mayor Baste will now sit as acting city mayor. And yung first councilor, uh, correct me if I'm wrong, apo ni Tatay Digong, uh, Rodrigo Duterte the second, siya nang mag-vice mayor.
So no problem pa rin para si Tatay Digong, hindi na siya ma-stress uh, kasi mahirap naman ang trabaho ng mayor. Kaya okay na yon na wag na nilang abalahin si Mayor Tatay Digong. Total, si Mayor Baste man ang uupong mayor. So yan po ang bigyan natin ng opinion reaction itong post ng A B S C B N News twenty-six minutes ago. Ayan, mainit-init pa na balita. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said he will apply for the position of Ombudsman. He will be submitting his application to the Judicial and Bar Council this week via Adrian Ayalin, A B S C B N News. Okay. So, balita ito kahapon, uh, politico dot com. Mabilis sila, may insider sila na nakatunog sa gagawin ni Secretary Remulla na mag-a-apply siya sa posisyon ng Ombudsman. Kaya kalat, kalat na sa uh, mainstream and social media pa kahapon. At ngayon, siguro, <laughs> no choice si Secretary Remulla kundi <laughs> aminin na lang na talagang mag-a-apply siya. Uh, wala namang masama. Dahil uh, qualified naman siya, di ba? So, dadaan yan sa Judicial and Bar Council. Uh, yung balita kahapon, uh, tatlo na silang contenders. Uh, isa, yung chairman ng uh, isang commissioner. Uh, nakalimutan ko yung commissioner na yon. Tapos isang undersecretary ng Department of Justice, uh, Yusek Cadiz. So pangatlo siya, I don't know kung meron pa bang ibang uh, applicants. Yun lang nabasa ko kahapon. So the more applicants, the better sana, ano? Para ang, ang Bar and Judicial Council isasala ngayon, i-trim down kung maraming applicants, then magsasubmit sila uh, ng mga names, recommended names sa president. So ang presidente na ang pipili. Ang nabasa ko yung kay Ombudsman Martires, ano, bago siya na-appoint, Supreme Court Justice na siya. So nag-apply siya, napilitan siyang nag-resign uh, o nag-retire na lang sa, sa Supreme Court para maka-apply sa Ombudsman. At ang nabasa ko, I think ang nag, uh, nag, uh, nag-post nito si, si Kipi Chu, so Krizette. Parehas pala silang waray, kaya tuwan-tuwa si Krizette nung nalaman niyang isang waray si Ombudsman Martires. Kaya ni-research niya sino pa talaga itong si Ombuds, Ombudsman Martires. Kaya nalaman ko na from rags, ito galing sa mahirap na pamilya si Ombudsman Martires. Wala sa pamilya nila ang lawyer. Hanggang sa sipag, determinasyon, nakatapos siya ng abogasya, and then tumaas siya sa judiciary hanggang nakaabot siya sa bilang justice ng Supreme Court on his own merits. Walang palakasan. Yun ang nabasa ko sa post ni Krizette Laureta Chu. And then, nung nabakante ang ombudsman, nag-apply siya at ang nalaman ko, wala siyang connection sa mga Duterte kasi inaakusahan uh, nung nangyari na yung pag-suspend kay Governor Gwen Garcia ng Cebu, inak inakusahan nila na inakusahan na nito uh, <laughs> may kinalaman daw si P R R D kasi appointee ni P R R D si Ombudsman Martires. Ba't lumalabas walang connection? Hindi nga daw ano eh, hindi na in-interview ni P R R D si Ombudsman Martires. Tinignan lang yung credentials kasi pag isubmit na ng Judicial and Bar Council ang recommendation nila, na nandun na yung credentials. Summarize na. So tinignan lang ni P R R D at ang napili niya si napili niya si Ombudsman Martires. Kaya uh, <laughs> gano'n lang. Eh, ako, alam ko na yung style Duterte. Uh, walang palakasan sa kanya kung sino talaga yung qualified, yun ang ilagay niya. Okay, <laughs> balik tayo kay Secretary Remulla. So, anong chances niya na mapili? Well, I don't know. Dito sa Judicial and Bar Council, kasi mga <laughs> mahistrado yan eh. Uh, I hope walang palakasan. Sa tingin ko ah. Kung makalusot si Secretary Remulla, isa siya sa i-recommend ng Judicial and Bar Council, nakikita ko on the bag na yan. Siya na ang mapipiling ombudsman ng Pangulo kasi napakalaki ang tiwala ng Pangulong Marcos sa Remulla Brothers. Kaya nga ginawa niyang secretary magkapatid eh. Lalo na itong accomplishment, oh, yung ang laking accomplishment ni Secretary Remulla, itong nangyari <laughs> kay P R R D. Kaya tignan nyo si General Torre, yan, P N P, P N P chief na yun. So, opinion ko lang ito, once na nakalusot si Secretary Remulla sa Judicial and Bar Council, most likely, siya na ang magiging ombudsman. So ano ang naghihintay sa Pilipinas pag siya na yung ombudsman? <laughs> Magbasa na lang tayo sa mga comments. Ito, Big Boss Don, sabi, God save the Philippines. Oh, bakit naman God save the Philippines? <laughs> Oh, hindi ko alam. Oh. Ebenezer Mag-aro, pag naging president si B P, sigurado ma-impeach at makulong yan. <laughs> Once na na-appoint si Secretary Remulla Ombudsman, seven years ang kanyang termino. Hindi siya pwedeng, uh, I don't know, impeachable bang ano?
Uh, through impeachment lang siguro. Kailang hindi siya pwedeng tanggalin ng presidente. Fixed term yung seven years. Kaya uh, hanggang twenty thirty-two magiging ombudsman kung sakali si Secretary Remulla. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong article sa politico dot com tungkol ito sa ombudsman post na isa pala si Secretary Boying Remulla ang kandidato na maging ombudsman. Ito ang title, May the Best Man Win. Boying Remulla gunning for ombudsman post, June twenty-nine. Okay. The stakes in the search for country's next ombudsman just got higher, with Justice Secretary Jesus Remulla reportedly throwing his hat into the race, Politico learned. Ito. So, sources lang muna ito ha. Magaling itong Politico na uh, magkalap ng mga balita. An scooper confirmed that Remulla has submitted his application to the Judicial and Bar Council, which is accepting applications and recommendations for the post until July fourth. Okay. The new ombudsman will replace Samuel Martires, whose term ends on July twenty-seven. Nako, malapit na pala. Remulla now joins a formidable list of contenders. So, ito yung mga makakalaban, including Philippine Competition Commission Chairman Michael Aguinaldo and Justice Undersecretary Jose Cadiz Junior The Ombudsman has a seven-year term, which means Martires' successor will occupy the post until twenty thirty-two. At sixty-four, Remulla is a veteran lawyer and politico. He earned both his bachelor's degree, degree in political science and law degree from the University of the Philippines, where he was a member of the Upsilon Sigma Phi fraternity. Remulla began his career as a private law practitioner at the Remulla and Associates Law Office. A scion of the Remulla political dynasty in Cavite, he served as congressman from twenty oh four to twenty thirteen and again from twenty nineteen to twenty twenty-two before being appointed as Justice Secretary. Okay. So, pipiliin, ang alam ko nito, may mga applicants, uh, isasalang o i-review ng Judicial and Bar Council. Tapos itong Judicial and Bar Council magre-recommend sa presidente. At ang presidente ang uh, pipili. Okay, so may nabasa akong post ni Joey De Bibre. Sabi niya, saan ba yun? Ah, ito.
Si Joey Di Pibre, sabi niya, uh, Remulla is eyeing to become an ombudsman. Eh, paano na yung mga kaso niya doon, di ba? Uh, si Senator Imee Marcos, yung Senate hearing niya, in Foreign Relations, nag-submit ng findings sa ombudsman at ang ombudsman naman, mabilis na umaksyon, yung limang inirekomenda na kasuhan, magkapatid na Remulla, dalawang general, uh, Marbil and Torre, panglima yung Ambassador uh, Marcos Lacanilao. So, pinapasubmit sila ng uh, counter affidavit and by this time siguro, nag-submit na siya. So, tahimik ng ombudsman nagtatrabaho. Uh, in kaso lang ha, wala pa tayong kasiguruhan kung sino ang mapipili. Kung si Justice Secretary Remulla ang mapiling ombudsman, ano na kaya ang kahihinatnan ng kaso na naisampa doon sa ombudsman? Yun lang naman, uh, nagtatanong lang tayo. Ito, uh, Shipo Kakato Kasikweta, nagpost din siya. Kaya pala nag-submit ng findings on V P Sara Confidential Intelligence Fund Investigation ang H O R sa ombudsman dahil nakaready na si Boying Remulla na maging next ombudsman. <laughs> So yun lang, mga haka-haka lang ito. Magbasa tayo mga comments. Jamal Said. Kung siya ang magiging ombudsman, magiging bias ang opisina. Mahirap magtiwala sa unfair na tao. J. Budlak Black. Ha ha ha, kahit kay Satanas pa sila <laughs> mag-file, di sila mananalo sa katotohanan. Thor Yarag. Sila-sila rin, saan ang integrity? Gagamitin lang ang post. Anyway, these are all speculations. Hintayin natin na pipili. Kaya lang, kung ang makakalaban lang niya is yung Justice Undersecretary Cadiz, eh lamang na lamang si Boying Remulla. Yun namang uh, chairman ng Philippine na uh, nung commission yun, uh, uh, medyo may laban yun. Kaya lang kung yung closeness with the president, ay talagang malapit si Justice Secretary Remulla sa president.
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.